Mister Mister
Hello! Enjoy your Macdonald!
Shut up!
No.
Alright.
Uh, language.
Language.
Uh, language to you also.
Be nice. No bad words here, ha?
Mm. You're, you're saying a long way.
Hi, Elizabeth!
How's she word?
Hello. I big
Enjoy your food, Ate Samsam. Tanaw, be. Na.
Hi. Super preppy mode.
Mm. Yummy food. Yummy, yummy, yummy.
D.
Be, Katalaya, what kind of food you want?
poo-poo.
Ah?
He wants poo-poo.
<laughs> Yeah. Hilam.
He wants poo-poo.
Enjoy. Hello, guys. Dito na pala ako kakain sa room. Na maliit na room. Dito kami natutulog sa maliit na room ni Thalia. Ayan si Thalia. Say, Thalia. Ayan. Aking baby. Kakain po kami ng French fries. French fries. Mainit-init pa. At, ayan, ayan. Ay, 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 ilog ka. Ay, ilog ka. At, uh, burger. Kasi masama pakiramdam ko. Kaya, yan. Burger. Galing sa restaurant. Ayaw ko kasi talaga sa McDonald's. Kasi minsan kasi iba yung lasa. Yan po yan, oh. Pure po siya ng burger. Yan. May gulay? Wala siyang gulay. Sabi ko, lagyan ng gulay. Yan. Yung aking makulit na baby. Kaon ka lang ga. O, nga nga. Nga nga. Ah, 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 ah. Kib-kib po sa way, way ngipon. You don't have teeth. You kib, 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 kib. <laughs> Ayan, langga ko. Excited talaga siya kumain ng kahit anong pagkain. Bigyan ko siya ng cheese. Oh, nga nga. Ah. Nga. Yan, guys. Actually, nawalan ako ng gana kumain kasi nga, ang tagal ng asawa ko. Eh, mas inuna pa kasi yung asawa ko yung order ng aking mga anak sa Jal- McDonald's. Tapos, pagdating niya dito, pinakain niya yung mga bata. Tapos, sabi niya, diretso siya pumili na doon sa restaurant, bibili daw siya ng burger para tag-isa kami. So, ayan. Lumamig-lamig na siya kasi na, wala na ako ng gana talaga. Sino ba hindi mawala ng gana kumain, no? Kasi, kasi late na eh. Tapos gutom na gutom ka na. Tapos may pinapadede ka. Siyempre, diba? Diba, Thalia? Oh. <laughs> Eh, kailangan ng ano, Kaya, wala na akong gana kumain. Siya na lang kakain nito. Hindi na ako kakain yan. Na ano na ako. Sumama na ang loob ko sa kanya. So, papakainin ko na lang ng french fries yung anak ko. Kumain na lang ako konti. Tapos kumain na lang ako ng rice. Kasi hindi ako nagluto. Kasi wala nga akong masama pakiramdam ko. So, yan. Sabi ko sa kanya, mag-restaurant na lang kami. Ah, sabi ko, take out na lang. Mm. Yan, nga nga. Nga nga. Na. Ayan, kumakain na pala siya ng hard na food. Pero, eh, siyempre, kailangan uptake jud ka, no? Ana. Mm. <laughs> Ayan, ngisi-ngisi ang palangga. Ayan, guys, ang palangga. Kaya palangga. Ala. <laughs> Kaan ka french fries? Ah, french fries. O, kani ka na. Ayaw na. Kani. Kani, ayaw lagi na. Ani, oh. Laom oma na. Ah. Tukan ka, ha? Yan, yung palangga ko. <laughs> Akala ko po <laughs> mag-alala. Hindi ko po talaga yan bibigay sa kanya lahat. <laughs> Bawal pa. Um, dito na muna tayo. Thanks for watching.